Ikaw lang ang mahal ko. Nag-iisa ka lang sa buhay ko. Yan ang karaniwan nating naririnig mula sa mga magkarelasyon. Pero papaano kung hindi ka pala nag-iisa, kundi dalawa o tatlo kayong sabay-sabay na minamahal? Tulad na lang ni Drew na pumasok sa isang polyamorous relationship.
Nung nakilala ko siya, parang dun bumukas yung mundo ko na parang, ah, okay, may mga ibang tao na ganito, hindi ako weirdo. <laughs> Um, at posible pala siya.
Aminado naman si Drew na hindi naging madali para sa kanya na mag-adjust sa kakaibang setup.
Nahihirapan ako dun na parang i-separate kung sino ako sa ginagawa nila. So, pag hindi sila sumasagot sa text, na parang nag-freak out ako, nagwawarla ako. Pag may iba silang kadate, nagbubook din ako ng kadate kasi ayokong gantong feeling na parang mag-isa ako.
Hindi rin daw mawawala ang paghuhusga.
May culture talaga tayo na pag ang lalaki ang maraming karelasyon, parang cool, wow, amazing. Pero pag babae, parang haliparot, <laughs> di ba?
Madalas ding sabihin na ang mga nasa polyamorous relationship ay may commitment issues, hindi seryoso o kaya naman ay cheating pa rin daw pero may permiso lang. Ayon naman sa isang eksperto, depende sa hinahanap ng isang tao kung gagana para sa kanya ang polyamorous relationship.
Tinatry ng mga tao itong polyamory relationship, no? Kasi gusto niya mag, uh, siguro explore ng other needs na sometimes a monogamous relationship could not give. Isa pa is naghahanap din siya ng increased intimacy and uh, love. Yung iba naghahanap ng konsepto ng sharing. No, if sh- mas shared yung responsibilities, mag, mas shared sa mas maraming tao yung different emotions, then mas napoproseso nila uh, for some reason with a polyamorous relationship.
At para pag-usapan pa, kasama naman namin ang kanyang polyamorous relationship. Nandito live si Drew Obanon. Good morning, Drew!
Hi, Drew! Good morning, kapatid!
Hello. Good morning, kapatid. Dami naming tanong.
Akala mo, sa totoong dami kong tinanong sa kanya kasi first time kong marinig tong ah, term na ito.
Oo. Oo, totoo.
Kaya talagang, syempre ako, nagpapalaki ako ng tatlong anak, ate, and I have to be informed about relationships and things that are happening now.
Yes.
Teka, eto, um, kasi yung unang question, nababasa ko, pero pero ang gusto ko munang tanungin, how many, are we allowed to talk about your person? Like, how many relationships do you have at the moment?
Ah, medyo mahirap ibilang kasi may ibang par
Mm-hmm.
Parang hindi pa sure.
hindi kasi hindi naman hindi sa sure.
<laughs> More than three, more than more than three.
Yes, more than three.
O, 'di ba? Ganon. So, kasi when you're watching right now, gusto ko lang na makita nila yung picture na nangyayari ito, no?
Mm-hmm.
So, Drew, I want to know, what are the conditions? Kasi, pag meron, alam mo, sabi ko, ate, ilan relationships so sinabi niya sa akin kanina. Sabi ko talaga, kasi ako, Pagod na pagod na ako. <laughs> Di ba?
Isa lang.
Parang pag inisip mo, pero this is uh, something that you, you know, you have to do every day. Hindi naman siya parang today, ganito yung relasyon mo, tatlo sila or apat sila, tapos bukas, dalawa lang sila.
Mhm.
Hindi eh, di ba? This is something that you actually maintain every day and you have to nurture. Dahil relasyon siya. What are the conditions? Do you have a particular setup?
Um, so ako, I'm solo polyamorous.
What, what does that mean?
Okey, hmm.
Ibig sabihin nun, hindi ako partnered in a traditional sense. Kasi yung ibang tao parang, ah, ito yung main partner ko, tapos may iba akong, oo, polyamorous din yon.
Uh-uh. Polyamorous din yon. Anong tawag doon?
Ah, just polyamorous <laughs>
Oo.
Oo.
lang.
Eh, pero ikaw, solo polyamorous.
Solo poly.
You're not fully committed to just one.
Ah, hindi naman sa hindi ako fully committed, pero parang I date na ako ang pinag-iisipan ko. Wala akong hinihingi ng permiso, ganun.
Oo. Ay, ganyan.
Mm, mm.
Naku, yung Justin.
Oo, pero I think
<laughs> Nanonood. Kasi interesado siya.
Oo nga. Hindi, I think 'no, Drew, ang importanteng ma malaman din ng ating mga manonood, kailangan 'to talaga may consent, yung may pahintulot din yung kinakasama mo o yung karelasyon mo na gano'n, ganito polyamorous yung relationship.
Oh, di ba?
Kumbaga, kung tayo, dapat payag ka rin na pwede na ako makipagkita sa iba at, ah, ikaw, yun na nga, alam mo rin na yun din ang gagawin mo.
Mm.
So yun yun ang parang yun ang kailangan natin maintindihan, di ba?
Hindi, tsaka, ate, di ba, ibig sabihin ba nun, pag hindi alam nung iba at walang consent, cheating yon?
Oo, kasi, ah, yun yung pinakaunang
Mm.
Ah, okay.
sinasabi ko talaga sa mga date na parang, okay, so ganito ako, ah, may iba akong partner, kung ayaw mo to, nice, thank you so much for your time.
Oo, oo, oo.
<laughs> Good luck sa buhay. Pero pag game ka, sige.
Oo.
Mm, yun ang mahalaga.
Oo.
Ngayon eto diretsuhan na lang, Drew, 'no, kasi alam naman natin, di ba, eh, na maraming Katoliko, maraming mga Kristiyano.
Yes.
So, marami ang hindi siguro masasakyan itong ganitong klaseng, um, relasyon o ganitong uri ng pagrerelasyon. Ano iniisip mo pagka alam mong ganyan, ganyan ang mga Pinoy, eh?
Medyo nakakatawa sa akin kasi like, tingnan mo naman si Abraham, <laughs> ilan ba yung wife niya?
Mm. Ilan yan oo, totoo naman.
<laughs> Um, pero kasi naman ako, hindi ko naman sinusundan yung, ah, mga ganon.
Mm.
Kasi, ah, I'm also queer din naman.
Mm.
So, maraming bagay na wala sa Biblia na, ah, considered din naman akong, like, ay, nagde-deviate ako doon.
Mm.
So, parang mas madali sa akin na parang ma- masabi sa sarili ko na, okay, ito yung gusto ko sa buhay ko.
Oo, oo. Mm.
Um, wala naman ako nasasaktan.
Hmm.
Um, lahat kami nagmamahalan. At feeling ko naman, um, kung nanonood ang Diyos dito, edi masaya siya na mas maraming pagmamahal sa mundo.
Mhm. Okey, okey.
Hmm, pa paano mo hinahati yung oras mo? Kasi, di ba, we only have twenty-four hours in a day, and when you have one partner, sometimes twenty-four hours is not even enough.
Mm.
No? But if you have plenty partners, how are you able to maneuver through that?
Google Calendar.
Oo, wow.
<laughs> Time
<laughs>
At least practical na practical yung ano, hindi ako marunong.
management, oo, oo.
Pero nagkakaintindihan din naman naka, parang May buhay kami outside of our relationship.
Mm.
Hmm.
Parang like kahit, actually kahit isa lang yung partner mo, may buhay ka din naman. May trabaho ka, may friends ka, may hobbies ka.
Oo.
So, ang nagkataon lang pag poly ka, ay kasama din doon other partners.
Oo.
So, at hindi lang, hindi rin naman lahat ng partners ay kailangan ng same attention. Yung iba, kahit like once a week lang kayo mag-usap. Yung iba, everyday gusto mag-usap. So, dahil iba-iba ang tao, iba-iba ang needs, edi iba-iba din yung galawan niyo sa iba-ibang relationship.
Oo. Oo. Oh, yan ang mga bagay na pareho lang whether monogamous or, or polyamorous na talagang iba-iba rin ang mga tao. Itong tanong ko, unang-una, may komunidad ng mga polyamorous uh, people, Filipinos.
Yes.
May papaano ang usaping pag, pa, pagpapamilya, pagkakaroon ng anak? Ito ba ay mga pagkakasal, pagpapakasal? Ito ba ay mga bagay na pwedeng i-entertain ng mga polyamorous na tao?
Actually, very uh, controversial issues din naman kasi ang pagkakapamilya, pagkaka, like getting married, pag poly ka, malamang you can't get married uh, <laughs> to more than one
Oo.
Mm,
person.
Yeah, yeah, right.
mm, mm.
Uh, that's illegal. <laughs> But um, wala, pinag-uusapan lang namin and we think na parang, especially when you're raising a family,
Mm.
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 ngayon sa ganitong ekonomiya, hindi na pwedeng dalawa lang ang may pera. Like, mas okay nga kung tatlo, apat, like dalawa
Oo.
Mm.
nagtatrabaho, isa nasa bahay.
Oo.
Mm.
Eh, parang mas flexible lang yung mga support systems mo.
Mm, mm.
Oo. Sabihin natin parang very progressive ang thinking nila sa lahat ng bagay, sa lahat ng bagay, ano.
Yeah, very, very progressive. Drew, last na lang, no? Kasi I'm sure a lot of us have questions about this. But last na lang, para sa'yo, ano yung nakukuha ng isang polyamorous na tao or from polyamory na hindi nakukuha sa karaniwang setup or common na alam nating relasyon?
Ah, medyo obvious na answer, pero yung kalayaan lang. Pero hindi yung kalayaan na iniisip ng mga tao na kalayaan makipagrelasyon sa kung sino-sino.
Mm.
Hmm.
More like yung kalayaan na ikaw yung magdedesisyon kung ano yung itsura ng mga relasyon mo. Hindi mong susundan mo lang kung ano yung mga sabi ng mga tao, mga parents
Hmm.
Mm.
mo, society.
Hmm.
Hindi mo kailangan sundan yon.
Mm.
Ikaw mismo yung master ng relationships mo.
Mhm.
Tas ba- parang we don't have that in in monogamous relationships kasi
Mm.
Mm.
kailangan mo sundan tong like dating, getting married, having kids.
Right.
O- Otherwise, hindi siya valid. Pero sa amin, lahat ng relationship ay valid
Mm, mm.
Mm.
kasi may pagmamahal, may care.
Yeah.
Mm.
Suffice it to say, at maraming salamat, Drew, talaga sa iyong pagbubukas ng aming ah, mga mata.
Thank you, Drew.
No, and it's interesting kasi pagka, di ba, parang napakarami pang aspeto ng pagkatao ni Drew bukod dun sa pag- pagiging polyamorous niya. So parang maganda na ganun din ang pakikitungo natin sa tao.
Mm, mm.
And I think in the end, siguro sa lahat ng sinabi mo sa mga bagay na hinahanap mo sa pagiging polyamorous, meron din namang iba na ang talagang binibigyan nilang kahalagahan yung makakapag-commit ka sa isang tao at yung isang tao magbibigay ng commitment sa iyo.
Mm. Mm.
Parang iba-iba lang, iba-iba lang. So importante is maging mas malawak ang pagtingin at mapag-unawa sa tao.
Mm, mm.
Thank you. Thank you,
Thank you,
Thank you so
Drew.
Drew.
Thank you so much sa
much.
Thank you.
iyong pa-sharing sa amin. Alright.
Mga kapatid, Chiqui Roa-Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News five.